Eh, hindi na natin kailangan maghukay dahil langit na mismo ang nagpapatunay na matindi ang korupsyon na nangyayari sa ating gobyerno. At ngayong araw nga na to, kita naman natin na kaliwat kanan ng baha sa Pilipinas. Eh, alam mo, timing na timing yung sinabi ni Torre. Kasi meron isang kahapon, isang araw ng press briefing na sinasabi niya mahina daw ang mga Duterte supporter, mahina daw ang mga DDS dahil sa humuhukay pa ng mga issue para sa naibabato kay Marcos. Eh, isa nga sa kaninang in-upload ko, sabi ko nga doon, eh, hindi na natin kailangan maghukay dahil langit na mismo ang nagpapatunay na matindi ang korupsyon na nangyayari sa ating gobyerno. Makita nyo naman kaliwat kanan ng baha, and yet, tingnan mo naman ang kanyang pronouncement last year sa SONA, di ba? Imaginein mo, sasabihin niya sa SONA, 5,500 ang flood control project. Last year yon. O, sabihin na natin hindi totoo yon. Eh, di sana pwede mong na-correct yon in one year. Eh, hindi mo pa rin na-correct. Magsosona ka na sa Lunes, ganun pa rin. Ano masasabi nyo dyan, mga partner?
Ako ito kay Torre. Ang problema dito sa mamang ito, pinapasok niya hindi niya trabaho eh. Pansinin niyo yung mga interview niya, very concerned siya sa mga DDS. Yan, dinediretso niya, sabi niya, oh, dediretsohin ko na kayo mga ano, yung mga DDS diyan, naghuhukay na kung ano-ano. Ang trabaho mo, Torre, eh hindi yung narrative. Kasi ang inaayos niya yung narrative. Sabi niya, ganyan ang ano, mga DDS, hinuhukay pa kasi ganyan ang narrative. Pero siya yung, ang pinoprotektahan niya narrative. Ang ayusin mo yung peace and order. Yung droga sa Pilipinas, ang ayusin mo. Hayaan mo na yung narrative kay Claire. Siya na nga ang tagapagtanggol, siya na nga ang tagapag-build up ng imahe ng presidente, kaya nga banat siya ng banat kay Duterte. Bilang pulis, hindi mo na trabaho yung narrative. Trabahuhin mo yung kalsada. Siguraduhin mo walang adik. Siguro, kasi sinasabi niya na yung about sa Chinese, na pinag-iingat ang mga Chinese students, no? Eh, karapatan nila yon. Iingatan nila yung kanilang mga citizens, yung kanilang tao. Normal yun. Eh, pinagmamalaki ni, pinag-aano niya na hindi naman mga Pilipino eh, mga Chinese, Chinese, Chinese ang nag-aaway. Alam mo, parehas kayo ni Claire na Ano kayo eh? Palibasa kay Claire, sasabihin niya, may peace and order, mapayapa ang kalsada dahil paglabas niya ng bahay, walang nagsasaksakan. Eh baka naman sa first class subdivision o first class condominium niya nakatira, normal, walang nagsasaksakan. But it doesn't mean walang nagsasaksakan, paglabas mo ng bahay, ibig sabihin mapayapa ang Pilipinas. Hindi po ganon. Sayang po yung pondo nyo sa intelligence, kung ang mga sinusubaybayan nyo lang eh, yung mga maka-Duterte. Subaybayan nyo yung kapayapaan ng Pilipinas. Hindi porket may mga nag-aaway na Chinese, eh yun na yung kabuuan. Hindi natin maitatanggi. Kahit po siguro grade 2, alam ang kalagayan ng Pilipinas ngayon magulo. Hindi po mapayapa. Bayolente po sa labas. No? So, wag mong problemahin, wag mong trabahuhin yung hindi mo trabaho. Kasi yung trabaho mo nga hindi mo maayos eh. So, focus ka ron. Ha? Focus ka doon.
Jay.
Torre, siguro unahin mo muna yung ano, problemahin yung mga droga na lumulutang sa dagat ba't walang mga drug lord. Yun. Tapos yung mga kapwa mo rin mga pulis na involved sa droga at sa lalong-lalo na yung sa mga kidnapping, kidnap for ransom kasi bumalik na naman yung mga ganyang estilo ng ibang mga kapulisan. Kaya tsaka ano, yung hamon sa'yo ni Baste, magsuntukan muna kayo. Para ano, para
Ba, hinamon pala. No? Oo.
tawag dito, para malaman natin kung hanggang saan yung tikas mo. Eh baka mamaya para ka ding isang ligaw na ano na putak lang ng putak pagdating sa personal na away, eh ano ka din, talawit ka. Oo, tilawan, no? Kaya sa Tagalog eh duwag, no? At alam mo, Torre, siguro mas maganda kung, yun nga, sabi nga ni Coach Oli, mag-focus ka sa droga, hindi yung sa mga ganyan. Tsaka hindi lang naman DDS. Bakit DDS lang ng DDS ang pinupuntirya mo? Eh di hamak na mas fake news at mga fake news peddler. Eh, yung USEC nga ng ano, Malacanang, fake news peddler eh. 'Di ba? Nakikita mo yung nilabas ni Eden Santos na mga ano, ng mga report niya na ng mga barangay daw, mga drug free. Pero nung chinek naman eh halos yung ilang papel lang merong nakasulat, pagdating sa likod blanco na. Tapos yung mga drug free na sinasabi, wala namang saktong detalye kung yun ba ay totoo, hindi. So kung fake news lang talaga usapan, mas marami sa Malacanang.
Mas marami, lalong-lalo na sa Congress. At lalong-lalo na sa mga vlogger ni Martin Romualdez. 'Di ba? Kung fake news lang, dapat maging ano ka bilang isang PNP chief, sa tutuusin, bukod sa hindi mo naman deserve yung position na yan, eh dapat eh maging ano ka rin, maging neutral kasi PNP chief ka, hindi ka naman ano eh, hindi ka naman nakatulad dati nung ano, yung parang Poncio Pilato na ano na pulis na sa sobrang kawalang kwenta mo nga eh, pati yung heartbeat kung saan-saan mo na pinaghahanap. Huwag ganon, puro ka lang DDS eh. Dapat ano, pansinin mo rin yung kabilang side ng mga vlogger kung sino ba talaga yung mga fake news. At hindi lang din mga vlogger nagpapakalat ng fake news, kadalasan may mga ibang ano rin, mainstream media.
Tsaka yung
At doon
Sige, sige.
sa flood control, oo, yun nga. Eh hanggang ngayon hinahanap pa rin yung sa totoo lang may ano nga ang ano na hindi ko nga alam bakit naging 300 billion na lang ito. Samantalang pagkakaalam ko dito ay 500 million, 500 billion ang budget dyan sa flood control na yan, pero ang nire-report ng ibang mainstream media is 300 billion. Kahit 300 billion na lang ito, eh asan na? Hindi na pwedeng tawagin to ni Marcos Jr. na overwhelm lang eh. Grabe naman na tong baha na to. Eh samantalang nung ibang mga administrasyon naman, sumobra naman din yung ulan noon. At grabe din yung bagyo na nangyari sa bansang Pilipinas, pero hindi naman ganito. Kasi nga ang nangyayari ngayon eh halos talaga dito mo talaga mapapatunayan na yung sinabi ni Marcos Jr. sa SONA niya isang kasinungalingan lang. Dahil kung may talagang maayos at meron talagang 5,500 na flood control, hindi naman siguro mangyayari itong ganito. Eh samantalang nung panahon ng habagat, halos isang linggo talaga yun tuloy-tuloy na ulan kaya talaga bumaha. At kahit papano, hindi naman ganito. Eh ngayon, grabe. Kapiranggot lang tong ulan, talagang lubog na yung buong Maynila. Sige mga partner.
Alam mo,